Kung sila ay nasa likuran mo at umaasa sa'yo, ipaglaban mo. Kung sila ay nasa tabi mo at panig sa'yo, irespeto mo. Pero kung sila ay mga kaaway at laban sa'yo, puksain mo. Paano mo nga ba mapapanindigan ang bansag na ibinigay sa'yo? Makakaya mo kayang mapangatawanan ang pangalang ikaw din mismo ang gumawa kahit pa malinaw sa isip mo ang pagkakaiba ng gawang tama at mali? Halika't magbalik tanaw tayo sa kwento ng taong minsan ang naging mapanganib na kaaway, mapamuksa at walang sinasanto sa laban pagdating sa hardcourt. Ngunit naging maamo naman sa kanyang mga kaibigan at mga tagahanga na kumikilala sa kanya dahil ang lahat ay trabaho lamang, kung saan mas nanaisin mo pang maging kakampi kaysa sa kalabanin. Ang kwento ng isa sa mga lumikha ng Never Say Die Spirit na si Rudy Distrito o yung tinaguriang orihinal na bad boy ng Liga, The Destroyer. Pero kung bago ka pa lang sa ating channel, pakipindot na din po ng like, subscribe at bell notification button para palagi kang updated pag may mga bago tayong kwentong kagaya nito. Si Rudy Distrito ay isinilang noong ika-17 ng Mayo taong 1958. Siya ay tubong Bacolod City at gaya ng pangkaraniwang batang Pinoy, kinahumaligan din ni Distrito ang paglalaro ng basketball. Sa height na 5 feet 11 inches, naging produkto siya ng University of the East at naglaro para sa kanilang paaralan sa ilalim ng pamamahala ni Coach Pilo Pumaren. Pagka-graduate niya sa UE, naglaro naman si Distrito sa Manila Industrial and Commercial Athletic Association o MICAA bago pa man mabuo ang PBA. Naging miyembro naman siya ng koponan ng Crispa at nagsimulang maglaro sa mas mataas na antas ng liga. Taong 1975, isa ang Crispa sa mga team na kumala sa MICAA para bumuo naman ng sarili nitong liga, ang Philippine Basketball Association o PBA. Naiwan si Rudy Distrito na naglalaro sa MICAA at umabot pa siya dito hanggang taong 1981 bago mabuwag ang naunang liga. Muli siyang kinuha ng Crispa Redmanizers noong kaparehong taon. Kakaiba ang laruan ni Rudy Distrito dahil sa kabila ng hindi naman katangkaran, kinatatakutan naman siya ng mga kalaban. Patubangga kung tawagin ang kanyang laruan. Palibhasa'y laki sa probinsya, larong kalye kung turingan ng iba. Sobrang pisikalan ang pagkatao niya sa